Akin na yung brilyante ko! Kahapon pa ako naghanap sa'yo.
Hindi kita bubuhayin kung ayan lang din para ibubuka mo sa bunganga mo. Binuhay kita para hindi alalahanin ang kapangyarihan dahil isa ka ng tao. Kailangan mo muna akong labanan bago mo makuha ang brilyante mo. Sumuko ka na. Wala kang laban. Kung ako sa'yo, susuko na. Dahil,
Yan!
Pashnea! Salamat ka ayaw ko igawa sa'yo. Ngunit papabayaan.
Wala, nag-aaway sila. Susumbong ko sila sa pulis.
Amihan?
Amihan? Ba't ka nandito?
Ba't ka nandito?
Hahanap ako ng mga bagong tagapagpangalaga.
Ba't nandiyan dyan ang aking brilyante?
Simbolo ng brilyante. Ipapamigay ko na ito. Kung sino man ang madapuan nito, ay siya ang magpapangalaga ng brilyante. Lumipad na sila. Hahanap na sila ng mga tagapagpangalaga. Naya, akin ang brilyante ng lupa. Ibigay mo na sa akin. Ibigay mo na sa akin dahil hindi ito pag-aari. Pag-aari namin ito. Ibigay mo na sa akin. Malay mo, ikaw yung maging tagapagpangalaga ng brilyante ng libo. Kaya ibigay mo na.
Aga, Abisala Ashmi. Ah! Enchant yun. Ang ibig sabihin ng Abisala Ashmi is maraming salamat. Mauna na ako. Paalam.
Ito na, Moda, ang aking kapatid. Wala na tayong hawak na brilyante. Kailangan na natin magbago.
Oh.
Tama ka, kuya! Magbago na tayo.
Sige, ibaba na natin ito.
Oh.
Brilyante? Ayaw na namin ng brilyante.
Gusto na namin na walang brilyante.
Ah!
Ang kati!
Ate! Ah! Ano ba to?
Ah!
Ah!
Ah! Aray! Nakakuha din ako niyan.
Tayo mga bagong tagapagpangalaga. Brilyante ng apoy sa'yo. Akin ang brilyante ng hangin. Sino kaya tagapagpangalaga ng tubig?
Ano yan? Ah, ang kati!